So, yun na nga guys, grabe. May isang doktor na nga na nag, ano, nag-question bakit sinero yung subsidy sa PhilHealth. Kasi nga sa totoo lang, yung naapektuhan talaga yung taong bayan. Paano na lang kung nagkasakit sila? Kaya kinwestiyon niya yung ano, ginagawa ng Kongreso tsaka Senado guys. Pero bago natin panoorin yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys. Maraming salamat. Tingnan natin.
Sir, ano po yung pinunta natin dito at ano po yung final natin?
Um, nag nag-file po ako na sa Supreme Court as an, in, an independent health reform advocate. Nag-iisa lang po ako um, to question the constitutionality po ng PhilHealth Zero Subsidy, which is actually the first time in Philippine history, unprecedented po yun eh. Um, ang unang rason, it violates po ang sin tax law na dapat pumunta ho sa PhilHealth ho yun. Number one, so binviolate yung sin tax law. Ang pangalawa is a violation of universal healthcare law. Dapat taon-taon ay um, mabibigyan ng sustento tayo sa PhilHealth. So kung hindi tayo nagbigay ng pondo, zero subsidy, paano natin matutupad yung universal healthcare? Ito ay nakasigun dun sa oral arguments ngayon hapon um, na na-divert yung pera na ninety billion. Ngayon, ang pangatlong rason, pag hindi na-realize yung universal healthcare, hindi natin matutupad ho yung free health para sa bawat Pilipino. Na dapat sa ngayon, nung pinirmahan ng sin tax law, nung panahon ni President Aquino, ang gusto natin, mapondohan yung PhilHealth. Kaya nga, tinaasan natin ang tobacco at alcohol. At ang pondo niyan, pupunta ho yan para ho sa uh, PhilHealth. Ngayon, ang pangalawa, yung Universal Healthcare Law, pinirmahan noong February twenty nineteen ni President Duterte. Ngayon, si President Bongbong Marcos, bilang Pangulo, hindi niya pinondohan yan. Bagkus siniro niya. So, paano ho ngayon matutupad yung adhikain ng Universal Healthcare Law na mag-i-increase ka ng benepisyo at mabawasan ang premium rate natin? Bagkus tinaasan pa nga ang premium rate natin. So, sa bicameral, sinabi ho doon ni Senator Chiz Escudero na pinaparusahan nila ang uh, leadership and governance kaya natanggal si Emmanuel Ledesma. Pero ang pinarusahan, taong bayan. Kasi dapat Sinipa nila si Ledesma. Eventually, totoo naman, pinalitan nila. Pero hindi nila binigyan ng subsidy. So, ang mangyayari, ang magsho-shoulder ng burden ay yung direct contributors, yung binabawasan ng um, buwan-buwan na five hundred pesos, so almost six thousand a year, na kakarga para sa indirect contributors na yun dapat ang inibinibigay. Sino yung indirect contributors? Yung mahirap, number one. Number two, yung disabled. Number three, indigents. So, sino magpopondo doon? Ngayon, ang sinasabi nila, uh, bibigyan nila ng package. Paano ma-masusustain mo ang heart attack, number one killer disease? Paano mo masusustain ang cancer? Paano pagbabayad sa P E T scan, M R I? Paano masusustain ang pagbabayad sa stroke? Eh, kada I C U admission, fifty to a hundred thousand a day. Paano masusustain ang dialysis na nagda-diabetes? Itong lifestyle diseases lang ito ay eighty percent yan ng killer disease. At ang halaga niyan ay eighty, eight hundred billion a year. five percent to ng ating G D P. So sa pagbibigay ng zero subsidy sa PhilHealth, pinapakita lang ho ng administrasyon at ng bicameral, ng lower house at ng Kongreso na hindi nila priority ang kalusugan ng bansa natin. Eh, basic right to yan. Dapat ang pinakamataas na ibibigay mo ay kalusugan at saka edukasyon. Doon ho sa lumalabas na budget, binawasan nila ang health zero. Sa education, binawasan nila ng fifteen billion. Sa C H E D, binawasan nila ng thirty billion. So hindi mahalaga ang, ang kalusugan at edukasyon at nalipat ho doon sa unstructured, disorganized tupad A K A P na hihingi ka ng guarantee letter pa. Samantalang kung nasa PhilHealth siya, yung perang yan, organisado dapat. Kaya kine-question natin ang constitutionality kasi unconstitutional ang zero subsidy sa PhilHealth kasi first time yan in Philippine history na hindi binigyan importansya ng Pangulo ng Pilipinas at ng Senate President at ng lower house ang, ah, kalusugan ng bawat Pilipino. Ngayon, as we speak, dyan po ako sa P G H O nag-aral ng cardiology. Eh madaling araw pala nakapila. Kung excess talaga ang funds ng PhilHealth, eh bakit ang dami nakapila dyan? Bakit ho ang dami nagmamakaawa pa rin dyan kung sobra ang pera natin? Hindi dapat, kung sobra pera natin, wa-, dapat wala tayong babayaran dyan at hindi tayo namamalimos eh. Samantalang, eto, Supreme Court, dyan lang sa kabilang P G H, ang Malacanang eh, wala pang kalahating kilometro, ang Department of Finance, dyan lang sa Roxas Boulevard, wala pang kalahating, bulag ba sila Para hindi makita ang Philippine General Hospital na nag pumipila ang mga tao. Bulag ba sila? Di na nila nakikita ang ospital ng Maynila. Bulag ba ang Department of Health? Samantala ang Department of Health Secretary ay dito galing sa P G H. Kung sobra ang pera natin, eh di dapat wala tayong babayaran, bagkus zero subsidy. Kaya unconstitutional yan. So bakit ko nasabi? Nung sin tax law, naglabi. Naging PhilHealth Director ako at yan ang iniisip namin. Hanggat nung last term, last day ko, Universal Healthcare Law, tuwan-tuwa ako kasi sa Thailand ngayon, nine percent lang ang binabayad ng bawat Thailander, yung out of pocket. Tayo, fifty percent ang binabayad natin pag na-hospital tayo. Kunyari, isang milyon, five hundred thousand. Dapat wala na in ten years. Almost ten percent katulad ng Thailand. So kung hindi natin gagawin ito, ano mangyayari? Uulitin po muli yan. Uulitin at kukunin yan, ililipat to sa pork barrel or infrastructure na nangyari po. Kung naalala nyo, sumulat ako ng open letter to the President December seventeen. Nireset nila December thirty ang pagpirma. Yun ay Hero Rizal Day. Ngayon, nagkataon, February twenty-five, nandito ako, which is the first day of the commemoration of the People's Power. Pero nagkataon lang ho yun. Pero connect the dots. Pwede kasi mag-file ka lang sixty days after the signing ng December thirty. Ngayon ko ho pinile, February twenty-five, kasi three days na lang, hindi na ho pwede. Eh nagkataon ngayon ko lang na i-ready ho ang papeles at, um, buong puso ko pong inaalay. Ito po'y laban na hindi ni Tony Leachon. Laban po ito ng bawat Pilipino, bawat Pilipino na nandito, bawat pasyente na nandyan sa P G H, bawat tao. Hindi ho ako sumama dun ho sa mga politiko na nagpetisyon. Kasi ang nire-represent ko ay ang bawat Pilipino na naghahangad pa rin ng, ah, kalusugan para sa lahat na wala tayong babayaran. So ang laban ko, laban ninyo lahat. At sana po, ah, dahil ang ama ko ay judge dati sa R T C, naniniwala ako na may wisdom and justice pa rin ang Supreme Court para ma-decidean. Mahirap tong ginagawa ko kasi you need moral courage para itayo to. Kaya lang, life is so short. And kung may may aalay ako, December thirty pinirmahan ni Rizal yan, Nag-adhere lang ako sa values ho ni uh, Jose Rizal bilang doktor. At February twenty-five, nasa EDSA ako noon bilang isang intern. Naalala ko pa rin kung ano yung pinaglalaban natin. Pinaglalaban natin. Nating politics, so kung mapapansin nyo, is just about connecting the dots. December thirty, pinirmahan ni Pangulo, that is Rizal Day. February twenty-five, today, is the first day of the People Power. And then, dyan ako nagtapos ng cardiology. Parang naiisip ko lang, it's an act of God. And um, mabuti naman nandito kayong lahat. At uh, ma makita ninyo na pinagpayatan nito. Ang lawyer ko nga pala eh, si uh, Attorney John Paul Nabua, mga batang abogado, uh, para irepresenta ang bawat Pilipino ho uh, sa araw na ito. So ang February twenty-five is a day for us to fight for our health and an education. Uh, kailangan natin ito para ho sa better healthcare system na katulad ng ibang bansa na libre. Japan, Singapore, Taiwan, Hong Kong, London, Canada, Thailand nga, kasing ano natin, nine percent na lang sila. Yan ang pangarap ng bawat Pilipino na wala kayong gagastusin sa kalusugan. Sa sobra ng pera ho natin ngayon, dahil sa sin tax law, pinagkait ho yun, eh bakit naman ho pagkakait sa atin yun? Eh nasa batas ho yun. Paano na lang yung binabayad ninyo na premium? Dapat ho, mababa na yan sa taas ho na nakukuha natin na pera para ho sa PhilHealth.
Ano po ba ang inaasahan natin ngayon?
<clears throat> So yun lang guys, uh, napapakita lang na wala talaga siyang pakialam sa kalusugan ng Pilipino. Wag, maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe.